Arestado ang isang lalaki sa Rizal matapos umano niyang gahasain ang 13 anyos niyang pamangkin. May detalye si Bien Manalo.
Wala nang takas ang lalaking ito na kinilalang si alias Alan sa ikinasang follow-up operation ng Taytay Police sa Barangay San Juan, Taytay, Rizal. Dahil sa umano'y panghahalay sa kanyang 13 anyos na babaeng pamangkin.
Nagkaroon ng coordination sa atin ang Regional Intelligence Division ng PRO Mimaropa, ano, na a certain alias Manny, who is wanted for the crime of rape in relation to RA 7610 ay nasa area natin. Turn out na ito ay number 4 dun sa kanilang most wanted regional level. Ano. So, trinabaho natin yan until such time na na-identify and nahuli nga natin itong si alias Manny dito sa San Juan, Taytay, Rizal.
Ayon sa investigasyon ng mga pulis, napag-alaman din na hinalay rin ng nakababatang kapatid ni alias Alan ang biktima. Kinilala ang kapatid ni alias Alan na si alias Manny. Una nang naaresto ng mga otoridad si alias Manny na itinuturing naman na number 1 most wanted person ng Mimaropa Region. Dagdag pa ng pulisya, halos 8 taon na ang nakalilipas nang mangyari ang panggagahasa ng dalawang akusado sa biktima.
Apparently, ano, ito ay kanilang kamag-anak na isang minor na since 2015 until 2022 ay kanila itong separately na ginagahasa. Ongoing po yung coordination natin as to the dun sa biktima, ano? Kasi alam naman natin na yun ay minor na ang presumption natin is undergoing na ng intervention o ng pangangalaga ng DSWD o MSWDO.
Aminado naman ang sospek na si alias Alan sa nagawang krimen.
Ginawa mo ba talaga yung panghahalay na 'to sa kamag-anak mo? Ano ba, anong reaction mo rito?
Opo, ginawa ko.
Bakit mo nagawa yun? Kamag-anak mo pa naman.
Ginusto niya na rin po eh.
Baka may gusto kang iparating na mensahe para doon sa pamilya, sa magulang.
Patawad na lang po.
Nagpaalala naman ang pulisya sa mga magulang.
Bantayan po natin ang ating mga anak, lalo ito ay may mga minor de edad, ano? At sa atin naman pong mga kababayan na may nalalaman na ganitong mga uri ng pang-abuso ay agad na ipagbigay alam sa ating kapulisan at yan ay agad na aksyonan ng ating kapulisan.
Nahaharap sa kasong statutory rape na walang kaukulang piyansa ang mga sospek. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.